Oy, ayan ang masarap pakinggan kapag ngayong Christmas season.
Ang sarap pakinggan talaga.
Ang Christmas bonus, ibigay niyo na.
<laughs>
At papasok na nga po ang Disyembre at nalalapit na po ang Pasko at ang bagong taon. Kasunod na po niya ng bigayan ng bonus. Kaso nga lang, yun din, kaliwat kanan gastos, ano, Rod?
Totoo yan, Dayan, no? Meron talaga sa ating bongga ang paghahanda at syempre gastos kapag holiday season na. Kaya naman para tulungan tayo sa pagbabudget ngayong holiday season ay makakapanayam natin ngayong umaga si Charis Villaruel, isang financial coach.
Hi, Coach Cherise! Hello, good
Good morning!
Hi, Ma'am Diane. Hi, Sir Rod.
morning!
Good morning.
O eto, paano ba namin masusulit itong mga paparating na mga Christmas bonus at incentives? Kasi marami sa atin parang one day millionaire, di ba? Pag may mga ganyang malalaking perang pumapasok.
Tsaka overwhelmed. Ah, ang daming pera.
So ano ba ang iyong mga initial tips and advice?
Actually, ma'am, yung 13th month pay, it's really a great opportunity para sa ating lahat na makakatanggap, no? Na hindi lang i-reward yung sarili natin, kundi pati na rin i-assure yung future self natin at yung mga pamilya natin na posible yung financial independence. Na kahit paunti-unti, magsimula tayo. Magagawa natin yon kahit magsimula tayo sa 13th month pay natin, na yung portion nun, i-allot natin for freedom, for peace of mind.
Okay.
Na hindi lang sa panandaliang saya na i-allot, katulad ng sinabi niyo, Ma'am Diane, one day millionaire.
Oo.
Usually, yung mga nakakatanggap ng 13th month pay, no? So, yung perspective natin, medyo i-realign lang natin ng konti para hindi tayo umabot sa ganong punto.
Oh, mag-alat ka for freedom at peace of mind, Rod.
Ay, laging ano yan, must. <laughs> Ma'am, ano yung mga tips pag ganito?
<laughs>
Ano yung technique? Kasi andito na yung pera. Pero paano dapat gastusin? Ilang percentage dapat lang ang ganito, sa ganito, sa ganyan?
Oo nga, oo. Meron ba tayong specific percentage for that?
Actually, depende po siya sa tao. Pero, rule of thumb is, sa 13th month pay lang po to, hindi po to sa usual monthly budget natin.
Oo.
Ha. Pagkatanggap natin ng 13th month pay, i-realign natin siya or i-allocate natin siya sa four categories.
Okay.
So, una is yung savings na i-allot for emergency fund. Kung hindi pa po nakakagawa ng emergency fund yung ating mga kababayan, pwede po siyang i-allot doon. Or kung meron na pong emergency fund, pwede pong sa mga pinagkakautangan. Dahil mahirap pong may bit-bit sa 2025 na mabigat ang medyo may relationship na hindi pagkakaunawaan dahil sa utang.
Ayan, oo. Correct.
At kahit na din sa mga credit card bills. Pangalawa is for growth, for accumulation.
Okay.
Dito mapupunta yung investments. Whether that is for long-term or medium-term goals, ito na yung i-allot natin para sa mga pangarap natin na talagang kailangan ng pondo or puhunan, no? And third is for protection. This will be our safety net. Yung life, health insurance, HMO, kung wala pa po niyan, it's a must also. And lastly, syempre, dahil 13th month pay, hindi natin makakalimutan yung enjoyment.
Kung ano yung gusto mong paggastusan, yun ang allotment para sa'yo. Dahil hindi naman po natin pwedeng ilaan na lang lagi sa savings and investments. Kailangan meron pa rin mapupunta para sa sarili natin, para sa pamilya natin, for leisure and entertainment.
So pwede pa rin bumili ng bagong cellphone, bagong damit, bagong
Pwede pa rin, pwede pa rin po.
Sabi nga nila, ano eh, quality of life.
bag.
Yes.
<laughs>
Oo. Pero paano yun? Yung iba kasi sinasabi, you only live once, di ba?
<laughs>
Bakit kailangan isipin ang future? May mga ganyan, di ba?
You live
Totoo po.
Parang, oo, you live now, di ba?
now. <laughs>
Parang mahirap sa kanila yung, kumbaga, delayed gratification.
Mhm.
Pero ano ba, paano ba sila mako-convince na you have to really allot for savings, for growth, investments?
Kumbaga ma'am, kontrolin yung inner child. <laughs> Yung pag-heal.
<laughs> Yung healing of the inner child.
Yun yung term po, no? Yung inner child, no?
<laughs>
For that one po, ang main na maipapayo ko is complete, if hindi naman kayang completely iwasan yung tinatawag nating revenge spending, ito yung akto ng paggasta or paggastos ng isang tao na beyond sa budget.
Oo.
Kasi, syempre, ito nakaangkla to sa thinking natin na isang taon tayo nagtrabaho, tapos ano lang tayo, parang lagi na lang tayong pagod.
Mm.
This time, kailangan, I deserve to enjoy, to spend on whatever I want.
Oo.
So, yun yung iaano po natin, no, na iiwasan natin. Kasi this leads to our second point na kailangan nating mag-isip long term.
Mm.
Lalo na kung breadwinner, kung may sinusuporta kang pamilya, at babalik tayo sa umpisa na kung meron tayo mga malalaking pangarap na kailangang pondohan.
Ayun. Oo. Mm.
Pag ganito ma'am, syempre Pasko, maraming sales at deals. Huwag na lang pumunta sa mall para <laughs> hindi matukso.
<laughs> Iwas temptation. Pwede ba ganun, huwag muna ako mag-ano, yung mga purchasing app, ano, mga online.
Hindi muna ako lalabas today.
<laughs> May ganun ba
Oh, hindi ako gamit ng cellphone.
I-uninstall po muna.
may mga
<laughs>
Para maiwasan yung impulsive buying.
ganun ba na iwas temptation? Oo, pwede rin, ano? Kasi kung yan ang makakapag-trigger sa'yo to heal your inner child, iwasan mo yan, di ba?
Kasi parang they get the chance na mura. Kasi may discount eh, may promo, may sale. Paano yun, ma'am?
<laughs>
Kapag po ganon, ang way to go for that po is bago mamili ng mga regalo, pang Noche Buena, pang Medianoche, is ilista po muna natin lahat ng kailangang bilhin and we stick to that budget, ay, we stick to that list kung ano, para hindi po natin mabili yung mga bagay na hindi naman talaga natin intensyong bilhin.
Oo. Mm. Ah. Mm. Mm. Mm.
Hindi tayo mapunta sa unnecessary purchases, yung unintentional spending, kasi panandalian lang po lagi yun.
Mm.
Parang hindi natin masyadong mamamaximize yung budget natin kung hindi tayo magsistick sa listahan ng purchase list natin.
Ayaw natin ng panandalian. Gusto natin ay pangmatagalan.
Maganda yan.
<laughs> Ito ba ay pagbabudget pa rin o ibang usapan?
<laughs>
Ano?
Parang you get your money's worth.
<laughs> Oo, totoo
Yes, that's right.
Delegate.
naman. Okay. So sa may mga matatanggap na mga 13th month pay, sabi nga ni Charis, eh, 13th month pay lang ang kailangan mong ano eh, kumbaga i-sacrifice for your future eh.
Parang clean slate eh. Kasi nga, bonus siya.
Oo.
Hindi mo siya <laughs>
Pero paano yung ano, pero paano yung talagang maraming pinagkakautangan? Kasi mostly talagang yan ang isa sa mga burden din ng iba eh. Yung sweldo, yung mga incentive bonus, nilalaan lahat sa utang.
Nakalaan.
Is that okay? Na doon mo lahat ibuhos para, kumbaga, come 2025, wala kang
Fresh start.
Ah, <laughs> fresh
baggage. Oo, no?
<laughs> Magaan ang pakiramdam.
start. Magaan ang pakiramdam.
<laughs>
Pwede pa rin pong kumurot kahit papano. Since you have to pay yourself first, ika nga. But still, yung hiniram po nating pera sa ibang tao, sa credit card, eh, hindi talaga natin pera yun. Hiram lang natin yun sa kanila. In advance lang natin yung pagbili gamit yung pera nila. So, balance pa din. Mga 10 to 20% siguro kukuha, gradual.
Gradual, ano? Oo, na pagbabayad.
Ang importante po is yung thoughts na makapagbayad <laughs> kahit papano.
Oo, hindi mo tatakasan.
So, opo, hindi tatakasan talaga.
Tsaka yung ano, syempre, you promise. So, yung worth ng pangako mo, may bigat.
Yung word of, yes, that's integrity.
Para kung nangangailangan ka uli, eh, makakahiram ka.
<laughs>
Oo. Well, sabi nga kanina, a lot, something for your freedom and peace of mind for your future. Ano na lang po mga panghuling tips po ninyo sa ating mga kababayan?
Una po is, we have to pay ourselves first. Na regardless kung 13th month pay man ito or yung usual nating sweldo, maglaan tayo para sa sarili natin, hindi para sa mga bagay na panandalian lang. And second is, we have to stick to our habits. We build our habits so that we can stick to, kapag nag-stick tayo sa habit na yun, tuloy-tuloy na eh. Whether tumaas yung sweldo natin or bumaba, meron tayong maitatabi. Meron tayong mahuhugot kapag ka may kinailangan tayo in the future.
Ayan. So kung gastasera ka, gastasera ka talaga.
Ayan.
<laughs> Kung yan ang habit mo, pero kung masinop ka, dadalhin mo yung habit na yun forever.
Feeling ko mga ka-RSP, pag dumating yung pera, no, hinga, deep breaths, baka na-overwhelm.
Mag-isip muna.
Yes.
Oo.
Kailangan po talaga ng disiplina talaga.
Ayan. Well,
And yung sense of responsibility.
And ma'am, no, thank you very much, Charis, sa mga tips at advice na ibinahagi mo sa amin this morning na very informative at madaling sundin. Kaya mga RSP, nako, tipirin ang pera nyo.
oh, be careful how you spend your money.
<laughs>
Thank you, Cherise.
Thanks, Ma'am Diane.
Thank you.
Thanks, Sir Rod.